Sa nakaraan nating pamamasyal ay ipinakita ko sa inyo ang scenic view ng Mount Arayat. Ngunit sa paanan nito ay may natatago ding pasyalan na dinarayo ng marami upang saksihan ang ganda ng Pampanga River at ng Mount Arayat. Halina mga kakapwa, hayaan ninyong ipakita ko sa inyo ang ganda ng Cong Dadong Dam. Dito lang yan sa Kapwa MoTo T V! Isa na na namang magandang magandang hapon at araw sa inyong lahat mga giliw kong kakapwa. Welcome back to my channel and this is Jeff again with Kapwa MoTo T V. For today's vlog, eh, mamamasyal na naman ulit tayo mga kakapwa. Although hindi motor ang ating gamit, eh, mamamasyal pa rin tayo kahit kotse ang ating gamit. Kaya tatawagin natin itong kotse vlog, hindi muna moto vlog. <laughs> Ngayon, uh, ang papasyalan natin is dito rin ulit sa bayan ng aking kinalakhan, which is ang bayan ng Arayat dito sa Pampanga. Uh, isa ito sa mga pinupuntahan ng mga turista at also yung mga bikers and motovloggers din as well. Ang pangalan ng ating pupuntahan is Cong Dadong Dam. Okay. Well, na-mention ko na to uh, nung huling video ko sa inyo, no? Na mamamasyal tayo dito nga sa Cong Dadong Dam. Ngayon, uh, ipapasyal ko ngayon kayo dito sa uh, Cong Dadong Dam at ipapakita ko sa inyo ang ganda ng tanawin dito. So, ano pang hinihintay nyo mga kakapwa? Halina at samahan ninyo ako sa aking pamamasyal. Dito lang yan sa Kapwa MoTo T V.
When my work is done, we go back to having fun. Honey, baby, I've been on the road for so long.
Okay mga kapwa, medyo malapit na tayo uh, sa ating pupuntahan. Pero bago tayo tumungo or dumiretso mismo sa Cong Dadong Dam, gusto ko muna kayong ipasyal dito sa mga, mga nagtitinda ng street foods dito sa may bandang papasok ng Cong Dadong Dam, no? Uh, sikat na sikat to sa mga iba na pinupuntahan pa ng marami dahil nagmistulang food park ang lugar na ito. So silipin natin kung ano ba ang mga tinda nila.
Ayan mga kakapwa, makikita nyo naman dito sa may kaliwang bahagi, no? Uh, yung kabilang kalsada doon sa kaliwa, maraming mga nagtitinda. Uh, pupuntahan natin yan. Sa ngayon ay uh, iikot muna tayo para nang sa ganon, eh, nakaharap tayo sa mga nagtitinda. Ayan mga kapwa, no? Ito na yung sinasabi ko mga street uh, foods dito at saka mga street vendor dito, no? So ayan, makikita nyo na uh, nakahilera na sila dyan sa may gilid, no? So titingnan natin ngayon, no? At papasyalan natin sila.
It's you I'm in love with. You got to, got to know it ain't.
Okay mga kapwa, um, susubukan natin na uh, budgetin ang ating fifty pesos para sa uh, street foods dito. So halina at subukan natin na bumili ng halagang fifty pesos. So ayan mga kapwa, no, merong dito na ayan, yung mga street foods na normal na nakikita natin. So isaw and also ulo, paa, tsaka dugo. So magkano te yung ano nyo, yung isaw? So five pesos. Eh yung paa, tatlo twenty. So napakamura, no mga kapwa, no? Tingnan natin muna doon sa iba. So meron din silang mga palamig dito. And also, ang favorite natin yan, no? Merong kwek-kwek and also, ano ba to? Yung gulay. Gulay to, tama, no? Gulay. Meron din sila dito, siyempre, na siomai. Ayan. <laughs> Ayan, si ate, no? Siomai, siomai, tama, no?
Opo.
Siomai. So, magkano yung siomai nyo, te?
Lima bente po.
lima twenty, napakamura, no, mga kapwa, no? So, tingnan natin sa iba naman. So, meron din sila ditong buko. So, halagang ten, fifteen, and twenty. Makakabili na kayo. At marami pa doon, no, mga kapwa. Pero dito na lang tayo sa may bungad. Baka maubusan kasi tayo ng oras. So ayan mga kapwa, no, dito na lang tayo siguro bibili kasi magpapalipad pa tayo ng drone mamaya. Baka maubusan tayo ng oras. So halagang fifty pesos lang. Susubukan natin makabili ng ating makakain o merienda dito. At habang ako'y bumibili at kumakain, ay nagtanong ang mga nagtitinda pati na rin ang mga nakatambay dito kung ano daw ang pangalan ng Facebook page ko. At todo suporta naman sila, no, lalo na kay Ma'am Marjorie na nagtitinda ng siomai na agad finollow ang page ko at shinare ang mga videos ko. Kaya shout out sa inyong lahat, lalo na kay Ma'am Marjorie.
Shout out nga pala kila ate, no? Nag-follow back sa akin. Salamat, maraming maraming salamat sa inyo. Ang in-order natin dito, napakarami na. Parang hindi ko na nga mauubos to eh. So ayun mga kapwa, no? Halagang thirty-five pesos, nabusog na ako, no? Uh, meron pa tayong sukling fifteen pesos. Pero siguro okay na ako doon kasi busog na rin naman ako nung lumabas ako ng bahay.
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I, I, I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I, I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna, I wanna turn, turn around, dance, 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 dance. I just wanna, I wanna turn around now. I just wanna have fun, turn around, turn around, turn around now. I just wanna now and turn around now, turn around now. I just wanna, I wanna turn, turn around, dance, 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 dance. I just wanna, I wanna, I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I, I just wanna, I wanna turn, turn, dance, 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 dance. I just wanna, I wanna dance, dance. I, I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I, I just wanna, I wanna turn, turn around, dance, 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 dance.
Okay, finally guys, nakarating na tayo dito ngayon sa Cong Dadong's Dam. Halina at hayaan nyo ipasyal ko kayo dito sa loob ng Cong Dadong's Dam.
Alam nyo ba na ang Cong Dadong Dam ay inihango sa pangalan ng dating presidente ng Pilipinas na si Diosdado Macapagal, na siya ding ama ng ating dating presidente na si Gloria Macapagal Arroyo? Inihango ang pangalan na ito bilang pagbigay pugay dahil sa pagpirma sa batas na R A three six zero one noong ikadalawamput dalawa ng Hunyo, isang libo siyam na raan at animnapu't tatlo, na kilala bilang the National Irrigation Administration o N I A. Ang unang pag-aaral ay naganap noong dekada setenta, ngunit naisipan na lamang ito noong dekada otsenta at naumpisahan ang pagpapatayo ng proyektong ito noong mil nobesyentes nobenta y sais na naantala ng dahil sa pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Ang pangunahing layunin ng Cong Dadong Dam ay upang magbigay irigasyon o patubig sa mga agrikultura sa Arayat at pagpigil sa mga pagbaha sa mga residente nito. Ngunit kinalaunan, dala ng panahon ay natutunan ng lokal na pamahalaan na gamitin ito upang pagkuhanan ng malinis na tubig sa mga residente sa tulong ng pribadong kumpanya. So ayun na nga mga kapwa, ay sana'y nag-enjoy kayo sa pamamasyal at pagpapakita ko sa inyo ng mga magagandang tanawin dito sa Cong Dadong's Dam. Siguro dito ko natatapusin ang aking video vlog na ito dahil medyo madilim na rin at kailangan ko nang umuwi. Pero bago yon, gusto ko munang i-shoutout ang lahat ng nagpapa-shoutout <laughs> kanina sa mga kasalamuha kong tao, lalong-lalo na dun sa may street, uh, street foods vendors, no? Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-follow and pag-subscribe dito sa aking channel. At sa mga hindi ko pa na-mention na nagpapa-shoutout, kayo na pong bahalang uh, magpasensya sa akin, hindi ko na po kayo natandaan lahat. Shoutout po sa inyo lahat.
And kung nakarating ka dito sa video vlog kong ito, meaning tinapos mo ang video vlog ko. So sana patuloy niyo pong suportahan ang Kapwa Moto T V sa YouTube and also sa Facebook channel para tuloy-tuloy po ang aking pagre-release ng video vlog na katulad nito. Muli, ako po si Jeff with Kapwa Moto T V. Thank you and have a nice day po.